Good morning, guys! Good morning, good morning! So, maaraw ngayon and then very windy, but we're going to Garrison. We'll visit yung isang kapatid namin together with my mga pinsan and kapatid. So, malayo-layong lakaran ito pataas ng bundok. Habang papunta sa kaitaas-taasan ng bundok, pinaghawak kami ng mga kahoy, pangposte sa cottage doon sa bundok. So, ayan, a little help. Kahit konti lang. Oh, ito yung mga pinsan ko. Si Crisanta and Lani, say hi! <laughs>
Help, pa-help!
<laughs> Maliit lang naman, hindi siya mabigat. So, hindi pa kami nakakalahati, malayo na yung dinadaanan. So, sanay na sanay kami dito kasi dito kami dumadaan since bata kami going to school when we were in elementary. Pero, ayan, tumatanda na ang tao, tumataba, kaya medyo nakakapagod. But it's okay. Minsan lang naman to. Last house yun sa likod. Yun yung pinakahuling bahay before yung daan sa bundok. Whew. Yung iba, yung mga pinsan ko, andyan pa sila sa baba. Hindi nila kinaya, so they have to rest. Pero ako, challenge sa akin. Kakayanin ko to. For how many years hindi ako dumaan dito. Tignan ko kung kaya ko pa. Yan. Parang walang hanggang daan pataas. Nung bata pa kami, dito kami dumadaan papunta sa school. Nung high school na pala. So, napakahirap din ng dinadaanan namin noon going to school nung wala pang service. As you can see, doon yung lugar namin. Ito yung pine tree na to. Since bata pa kami, dito na kami naglalaro. Dito kami sumisilong pag masyadong mataas yung araw. And kapag tag-ulan naman, dito kami sa gilid-gilid niya kumukuha ng mga wild mushroom or we call it buo. Titignan pa natin mamaya yung mas mataas na bahagi ng lugar namin, yung bundok na dadaanan. Okay. Darasen yo!
Yan. Yan yung pine tree na sinasabi ko kanina na matagal na matagal na, hindi pa ako pinapanganak, hindi pa kami pinapanganak. Andyan na yan. Sana hindi na siya puputulin kasi ito na lang yung natitira. Mag-isa na lang to, di ba? Yes, mag-isa na lang tong pine tree na ito sa banda rito. So, pag mapapansin nyo, medyo nakakalbo na rin. Sad to see yung mga changes dito sa lugar namin. So, ito yung mga kabataan na naglilinis ng daan. So, hopefully, tuloy-tuloy na yan, ha. Hindi lang ngayon. <laughs> Na kami ng daanan papunta sa bahay ng kuya. <laughs> Pagod na? Sa sobrang init dito, grabe. Ang mali namin, hindi kami nagbaon ng tubig. So we need water. So at least medyo patag na yung dinadaanan namin. As you can see, kudos sa mga kabataan ng barangay, at saka Barangay Ucab, at saka Sitio Goldcreek, Aleb, Amti, I don't know kung pati Piging, kasi sila yung naglilinis dito for the barangay beautification program ng government. So may contest din kasi ito, kaya ayun, todo effort ang mga kabataan natin. Sana pagpatuloy pa ninyo yan. At saka hindi lang ngayon na may contest, no? Laging alagaan yung environment, panatilihing malinis para naman sa mga susunod pang henerasyon. Ayan guys, nandito na kami sa Garrison. Pero hindi pa kami nakarating or wala pa kami sa bahay nina kuya. Medyo nakakapagod. At least nasa flat area na kami. Tapos may lilim na, so hindi na kami masyadong mahihirapan. So ayan, nakarating na kami dito sa Garrison, Ucab. So ayan ang kuya ko. Siya yung bibisitahin namin.
Mangata ed Mount Pulag, amang sinising di kararag ko no mateyak, mayat sa anak ko. Bantayak sana anak ko, mailak dan madakdakkel. O Apo, nan biyag kuma, baken ka mankandila. Wadan gayyem ko kanak magay patinggana, inalan Diyos Apo. Binabayan sinan luwak, isnan matmatago ay mata. Bantayak sana anak ko, mailak dan madakdakkel. O Apo, nan biyag kuma, baken ka mankandila. Waday laydek ay ibaga, nan biyag di sagana. Adi mabalin ay maitantan, tan adan mamusluman. Bantayak sana anak ko, mailak dan madakdakkel. O Apo, nan biyag kuma, baken ka mankandila. Mangpos yan way gibus na.
So, ayun na guys, dito na nagtatapos ang ating video for today sa aking pagbisita dito sa lugar ng aking kuya. Till next time ulit, please share, subscribe, and like my videos. Ganak di Ygorot Channel.